What's up guys? Ni hapon ta? Hapon mga idol. Pinobreng sudan guys. Ayun, pansit canton at saka itlog, nilaga.
Hatid sundo ni ano yan.
Hmm.
Junior.
Galunggong, pinirito. Tapos may suka. Ay, suka guys. Para sa balat ng manok. Pero hindi ako pwedeng kumain ito. Bawal.
Ako ba dyan?
Ako na kayo nyo.
Hatid sundo ni ano, Ruben. Na Junior.
Hmm?
Na Junior.
Ay, kamusta pala si ano, ate? Bakit nang gahin repolyo ma?
Saglit lang ko.
Baka ito yung local na.
Saglit lang luto ko.
Hmm?
Oh. Hmm. Mother's Day na pasin ko nga.
Hmm?
Open nga sila. Hindi ko nga dito na.
Ha?
Dito is birthday sa Mother's Day daw. Miguel. Pansit ako.
Yan ba yung ano nila?
Naglasing ka dyan.
At wala ka. Pwede ako magdamag.
Basta mo inom kaya taas dugo mo.
Ano?
Basta mo inom kaya taas dugo mo.
Ano?
Taas dugo mo, iwasan na inom.
Normal ang dugo ko. Sobrang pagod lang kasi doon. Ang dugo ko talaga. Alam ko talaga. Sa overpass pa nga. Pero at least uh, umaakyat. Ako kasi, pinapawisan kasi ako. At daloy talaga lahat ugat ko. Ikaw kasi hindi ka pinapawisan.
Sino, bebe? Tita Eileen.
Tutulong ako.
Makain tayo sa ata.
Kain!
Akit ng overpass, gabing tulog. Hingal, lupit ang watak.
Napakabot ka naman sa malapit sa kama ko. Ikaw, napakabot ka dati sa malapit. Hindi. Hmm? Ka, pinipilit pa nga.
Kailangan, linggo pala, mamalingki na ako, pag di na ako mamalingki Lunes.
Oh.
Kaya mo kaya mamalengke?
Ano ang tanong?
Kain mga idol. Pasensya na kayo. Binibidyo ko yung pagkain pa ni hapunan. Wala ko mai-content guys. Mukbang na lang tayo ng pansit canton. Ang dami. O ayan guys, ang daming pansit canton. Wala, ito ginawa mo.
Ito.
Pangalawa ko na to.
Pangatlo.
Hmm? Pangatlo?
Pangalawa.
They eat my all itlog. Maanghang pala yung
Bali, tatlong Mercury pinuntahan ko.
mama pinapatay.
Ah, ano
Una sa Robinson.
The most dangerous
Sunod sa Cubao. Sunod sa Kamias. Kamias ako nakabili.
in the world.
Ang hirap talaga. Wala doon sa Robinson eh.
Agad.
Walang mga
Ito na si Liwana.
stock.
Yuka? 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 Ano yan? Kung saan yung pangalan ni Yuka sa kanya ano?
Ang hirap hanapin yan. Merong Neurote pero walang plus.
Ba't basa mo mo? Binabasa mo.
Hindi. Yun, nabaryahan na yung ano natin, mga ulam.
Kung saan. Bumili ko kaninang itlog, konti na lang. Kaya ikaw pag dumaan ka sa ano, bili ka.
Saan?
Dito.
Nang alin?
Itlog. Mura na nga lang pa.
Hmm.
Aeroplano.
Maganda sana yan.
thirteen thousand.
Ano na? Balikan na. Mura na yan.
Tag isang libo ng isa.
Abot pa rin yan, dalawang libo yan.
One five.
Hmm?
One five.
Ano, one five eh. Tacloban, Hilongos.
Oo.
six hundred.
Oh. Ito yung mm.
Kakao pa.
Kakao.
Baka po sa hingi ng pagkain.
Okay din. Ang lamang lang,
Oras lang.
mabilis yung oras.
Mm. Isang araw na doon na.
Hmm. Hindi pagod.
Kuha na di siya. Nagkaroon sa Thailand.
Bye-bye guys.
Hindi nag-ilang.